You don't need no education. Teacher, leave them kids alone.
Welcome to Teachers Pod. Alright, testing one, two, three. Here we go. How are you? So, kumusta na naman mga kapatid? <laughs> Ayan, so medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-usap dito sa Teachers Pod. Alam nyo, marami may trabaho ng teacher, marami tayong ginagawa. Ayan, kaya ayun, dahil hindi tayo makatulog, dito na tayo sa Teachers Pod. At ano kayang pwede nating pag-usapan ngayon? Yun. Mm-hmm. Cancellation ng klase dahil mainit ang panahon. Ayan, nauuso ngayon, ano? Kaya paalala sa mga kasama nating teachers. Yan. Always rehydrate. Uminom ng, ano kayang pwedeng inumin? Uminom ng beer. Hey. <laughs> Hindi, joke lang po. Ay, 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 ay. Uminom ng tubig. Gatorade, gano'n. Okay. Always hydrate. Yan. Ano pa? Okay. Today is January, February, March, April fourteen. April fourteen. And uh, sa April sixteen, walang klase. Hindi ko alam kung anong dahilan. Yan. <laughs> Ah, mali. Mali pala. Ah, may klase po. Pero distance learning. Okay? Alright. Ayan. So, mga napapanahon na issue sa mga social media ngayon. Okay. Mag-react nga rin tayo dito sa hindi mamatay-matay na tanong. Yan. Diploma o diskarte? Ayan daw. Diploma o diskarte? Yan. Pakinggan natin ito. Mas maganda yata. Okay.
Ito seryoso to, real talk lang. Wala akong masyadong bilib sa sistema ng pag-aaral dito sa Pilipinas.
Aray ko.
Diploma or diskarte?
Unang-una, wala akong masyadong bilib sa sistema ng pag-aaral dito sa Pilipinas. Kasi karamihan ng na-experience ko sa journey on how to have a successful life, wala ako halos nagamit masyado na galing sa eskwela.
Mm.
Ito seryoso to, real talk lang.
Okay.
Wala talaga ako halos nagamit. Naniniwala ako na yung school, parang ano eh, it could make you a living. So kung tatanungin mo ako kung diploma o diskarte, hindi na mahalaga. Hanapin mo kung saan ka, hanapin mo kung anong purpose mo sa life, kung saan mo makita yung purpose mo, yung greater value mo sa society.
Mm.
Kumuha ka man ng diploma, magdoktor ka, walang problema. Dumiskarte ka man, maging empleyado ka, mag-hustler ka, walang problema. Tsaka, hindi na din ako babalik sa college.
Hindi na.
Hindi na din. Kasi ang focus ko ngayon, I will try my best to go hard on this business. Kasi priority ko ngayon maging isang magaling na C E O na meron at capable para madala ko yung business ko sa success. Ito seryoso to, real talk lang. Wala akong masyadong believe
Okay, so <laughs> hindi niya daw nagamit.
sa sistema ng pag-aaral dito sa Pilipinas.
So, um, what is that?
Diploma o diskarte?
How can we do this? Hindi niya nagamit lahat ng pinag-aralan niya. So, diploma o diskarte. Ano pa? Maray, ma- maghanap tayo. And then we will give our two cents about this matter. Okay? Um, nasabi na natin noon, yung napag-usapan natin on the past episode, that hindi exclusive yung dalawang yan. Hindi mo pwedeng paghiwalayin yung diskarte mo sa diploma. And then we'll be giving you examples later. Tingnan natin itong isang ito. Ito yung pinakamagaling eh. Okay, yan. Wait.
To say, dito sa Pilipinas, kinukuha ng mga companies na may diploma ka pa, papel lang yan, pero kung dito ako mas lalaking kita ko, dito na lang ako.
Let's try it again.
Sad to say, dito sa Pilipinas, kinukuha ng mga companies ngayon is yung mga college graduate.
Yeah.
Ano ba reason? Nakapag-usap na ako sa mga may malalaking kumpanya na, mga malalaking businesses na, mga corporations na.
Okay. Ayan. Wow.
Lagi ko tinatanong sa kanila, bakit nga pala hindi kayo nag-hire ng mga college dropout? Isa lang palang sagot dyan.
Okay.
Mahirap na mag-take ng risk. Sa ibang bansa kasi, kahit wala kang college diploma, basta meron kang valuable skill, ha-hire ka nila. Marunong siya mag-accountant.
Pati naman sa Pilipinas ah.
Ikaw may diploma, pero siya mas magaling, kukunin ko pa rin siya. Negosyo pa rin eh. Kung saan ako mas malaki ang return of investment ko, doon ako. Kahit may diploma ka pa, papel lang yan, pero kung dito ako mas lalaking kita ko, dito na lang ako.
So sinasabi mo na plus points lang yung diploma?
Pampaganda lang siya ng resume.
Okay.
Pero mas maganda pa rin kapag mas valuable pa yung skill mo. Kasi mas pipiliin ng mga negosyante ang taong walang diploma na mas magaling ang skill kaysa sa graduate.
Mm.
Ako, marami ako empleyado, pero ni isa doon walang college graduate. Kasi mas marunong pa yung mga college dropout na gumawa ng trabaho kaysa doon sa mga college graduate. Kahit may diploma ka pa, papel lang yan, pero kung dito
Alright, so ano pa? Uh, let's try to see another nonsense here so we can, we can, you know, here we go.
Sa tingin mo, anong pipiliin mo?
Kailangan siguro sa akin, ano, para sa akin ah, pareho. Kasi ano eh, hindi ka naman matututo ng diskarte pag di ka naman pumasok sa school. Yung mga diskarte Doon mo naman mapupulot eh sa environment mo sa school kung anong klase bang ano.
Okay, he's Right? Okay. Oh, what that?
Kasi yung mga nagsasabi na ano, na ayaw nila ng diploma, nagyayabang lang yun.
Mhm.
Mm.
Para sa akin lang ah. Oo, kasi napapanood ko to eh, kaya nga ano eh, pumayag ako na ano, natuwa ako eh.
Okay. Oo.
Pareho kailangan.
Bakit parehas?
Hindi ka nga magkakaroon ng diskarte pagka hindi ka dumaan ng school. I-try natin, ano, huwag pumasok sa school.
Oo.
Tapos, anong kakalabasan mo, di ba?
Yes, totoo.
Doon ka makakapulot ng values mo na kung
Ayan, so ayan, he he agreed with that statement also.
Ito seryoso to, real talk lang. Wala akong masyadong
So, anong masasabi mo sa motivational speaker na mas okey ang diskarte kaysa diploma?
Okay.
<laughs> Tanong mo kasi sa kanya kung paanong diskarte yung sinasabi niya. Kasi ang pinaka-common diyan, diskarte o diploma?
Okay.
Diskarte siyempre, blah, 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 blah. Ano bang diskarte yung tinutukoy mo? Sagot diyan, mag-join ka sa'min. Gawin ka reseller. Prove me wrong. Alam mo, hindi lang isang tao yan, marami yan sila. Kaya nila sinasabing diskarte para wag ka nang mag-aral. Kasi yun na yung doktrinang sinasabi nila sa isip ng kabataan.
Alright, yeah.
Huwag ka nang mag-aral, yung tuition fee na pinaghirapang trabahuhin ng magulang mo, ibigay mo na lang sa akin.
Mm.
Payayamanin kita.
Okay.
Lumang tugtugin na yan.
Tama, alright.
Yun na yan.
So we found that one.
Alam mo, simple, panloloko ng kapwa, gawain tiba-tiba talaga. Ulitin ko, panloloko ng kapwa.
And that actually sums up what I want to say. Okay. So yung mga nagsasabi, just to clear it up sa mga bata na naniniwala dito, alright. <clears throat> Para maniwala kayo sa akin, I'll give you, bibigyan ko kayo ng isang tunay na example ng ginamit niya ang kaniyang diskarte. Okay, again, sinasabi ko, these two are not mutually, I mean, they are not exclusive. Hindi mo dapat paghiwalayin yan. Ang diploma mo ay makukuha mo sa pamamagitan ng mga diskarte mo. Okay? At ang diskarte mo, okay, will push you higher. Alright. And sa atin, para makaangat tayo, we need that diploma. The diploma signifies yung mga napag-aralan natin sa buhay. Hindi lang tungkol sa eskwelahan, pero yung napag-aralan natin in sa buhay in general. Okay. Isang example dito, okay, kung hindi ka taga Baguio, baka hindi mo siya kilala, pero yung dating mayor ng Baguio, si Attorney Mauricio Domogan. Okay. Maririnig niyo yung kanyang buhay kung gusto niyo mapakinggan. Unfortunately, uh, it's more in Ilocano sa El Maestro Speaks Podcast. Okay? Yan. Bibigay ko lang inyo sa inyo isang summary. Galing siya sa mahirap na pamilya, naulila ng ina sa ma, sa murang gulang, sa murang edad. Then, nag-aral siya.
Tinawag siyang Arasaw Boy kasi every time sa sa kanilang lugar, sa pinag, um, tatrabahuan ng tatay nila sa minahan, okay, kinukuha na yung mga tira-tirang pagkain at uh, yung parang pinapakain sa mga baboy nila. Kaya tinawag siyang Arasaw Boy. Yan ang diskarte niya. Bakit niya ginagawa yan? Para magkaroon ng pera na ginagamit niyang baon niya papunta sa school. Isang diskarte. Yan. Ano pa? Yung mga horse manure sa mga pasture lands sa lugar nila, kinukuha niya yun, tinitinda niyang parang abono or fertilizer. Another diskarte. Okay. So, nung nag-aral siya sa college, ayan, sinas- sinabi niya noon na, yun sa podcast, sinabi niya nineteen sixty-five, first time niyang makatuntong ng siyudad ng Baguio. Isipin niyo yan, ha? And then, ayan, nag-aral din siya. Okay? Um, puro diskarte yung ginawa niya kasi mahirap lang sila eh. Pero alam niya na ang susi para siya ay makaangat sa kahirapan ay makuha niya yung diploma niya. Okay? Ngayon, nakuha niya yung diploma niya, hindi lang siya tumigil doon. Okay? Tinuloy niya, kumuha siya ng abogasya. Yan. Sa pamamagitan ulit ng diskarte. So, ginawa niyang lahat. Dumiskarte siya para makapag-aral siya. And then, yung taong yun na first time tumuntong ng Baguio, after how many years, naging vice councilor, naging vice mayor, and eventually naging mayor ng Baguio. Okay? Ngayon, buti na lang walang nagsabi nga sa kanya na magdiskarte ka na lang, mag-join ka na. <laughs> Mag-join ka na lang sa amin. <laughs> Para yumaman ka, kung hindi baka wala nang, wala nang Attorney Mauricio Domogan. Isang napakagandang halimbawa. Isang napakagandang halimbawa ng ginamit niya ang kanyang edukasyon, okay, para makaangat sa buhay. Okay? Ang, ang ginagawa kasing halimbawa ngayon is yung si Steve Jobs daw na college dropout, tapos nag-venture niya siya. Okay. Ngayon, sila, they are a different species, a different, um, they're in a different era.
Iba yung kanilang, uh, meron silang idea. They know how to work their idea. Okay? Si Bill Gates, Bill Gates, college dropout. Pero self-taught. Nandun pa rin yung education. Education, self-taught on how to program. Right? So, kung sasabihin mo lang ano, na magbi-business ka, what kind of business kung yan sa network? <laughs> Actually, so, sa mga kabataan, huwag kayong maniniwala sa ganun. Alright? Huwag niyong sayangin yung pinaghirapan ng mga gu- magulang ninyo na pera na binibigay sa inyo para makapag-aral kayo. And huwag kayong magpadala sa mga sweet talk ng mga I don't know how and why they call themselves a motivational speaker. Mm-hmm. Or influencer. Okay? Or financial guru, whatever. I don't know. So, uh, there are some videos that debunks their claims that uh, ganito, ganyan. Pero ako, magfo-focus ako doon, ha? Yung kahalagahan ng edukasyon. Okay? Malayo ang mapupuntahan mo. Okay? Learning, again, learning doesn't stop. Okay? And how you will attain it, okay? You will attain it through diskarte. Uulit-ulitin natin yan. Hindi mo pwedeng paghiwalayin yan. Okay? Nandun yung isa, root. Na-root mo yung root ng education mo, yung diskarte. Okay? May mga, yan, kukwento ko sa inyo, isang pulis na kilala ko. Anong diskarte niya? Okay? Nag-aaral siya. Gusto niya makapagtapos ng pag-aaral kasi galing sila sa, sa mahirap na pamilya. Alright? And para makaahon sila dun sa kahirapan na yon, okay? Alam niya na kailangan niya mag-aral. Ano yung diskarte niya? Okay? Nag-apply siya bilang security guard sa college na yun na pinag-aaralan niya. Okay? So, yung sweldo niya parang ginagamit niya bilang tuition fee niya. Okay? Sa may kwento siya noon na yung ulam niya noon is yung lalagyan lang niya yung kanin niya ng tubig. Yun na yun. Okay? Isang kainan lang sa isang araw. Okay na yun. Kasi sobrang tinitipid niya. Okay? Yan yung mga diskarte niya. No? May mga iba naman na dumidiskarte ngayon. Katulad ngayon, napakauso na na yung mga online businesses wherein habang nag-aaral sila, ayan, para may magamit sila, okay, they do business on the side. Alright? May kilala ko na head teacher ngayon.
Na nagda-drive siya ng jeep habang pumapasok sa eskwela. Eh, alam nila ang kahalagahan ng edukasyon. Ngayon, isa na siyang head teacher. May mga anak na siyang napag-graduate. Isa ay doctor. Yung isang anak niya nandoon sa Australia. You know? So, sa mga bata, huwag ninyong, huwag kayong maniwala dito. Please lang, ako'y nagmamakaawa. Right? Okay. Ginagamit lang ito, katulad ng na last na narinig natin na yan. Ginagamit lang ito ng mga networker para akitin kayo at para ibigay niyo sa kanila yung mga pera na pinaghirapan ng mga magulang ninyo. Okay? Na ibigay sa inyo para sa inyong pag-aaral. Right? Okay? Stopping education is never the answer. That's never the way for you to get rich. Okay? Yung mga sinabi nilang nag-college dropout, they have to go and they have to double their effort. Yung mga Steve Jobs, Bill Gates na yan, they have to double their effort so that they can get to where they are now. Right? Okay? Hindi natin alam pero pinag, may pinag-aaralan nila yung field na kinaroroonan nila. Okay? Yung mga businessman, they're still learning. They are also learning yung mga field na pinuntahan na, na pinasok nila. Okay? Bago nila ininvest, sabi nga ni Warren Buffett, bago nila ininvest yung time nila doon, they have to know the ins and outs. Kasi nga, the rule, never invest on something or some uh, something or in a business that you don't understand. Nung pumasok si Jobs doon, he has a vision. He understands the ins and outs. So with Bill Gates. Okay? So, there, nandun pa rin yung education. Okay? Without the diploma, there's still the learning. All right? Okay. Now, the diploma that you're holding, that you will be getting, will widen your horizon, will give you more choices. Okay. So, again, inuulit ko, huwag paniniwalaan ang diploma o diskarte na yan kasi ginagamit lang yan para sa networking. Again, marami nang naloloko tong mga <laughs> and I'm not I'm not an expert to, I mean, i-expose them. Maraming mga videos mag-i-expose sa kanila. But then sinasabi ko, napakahalaga pa rin ng edukasyon. Hindi ko sinasabi yan kasi baka mawalan ako ng trabaho kapag tumigil na kayong lahat. Pero sinasabi ko yan bilang isang tao na nakapagpatunay na malaki ang naitulong ng edukasyon sa aking buhay. So yan, tapusin natin ang ating pag-aaral. Huwag tayong tumigil. Okay? Gamitin mo ang diskarte mo para makapag-aral ka. Yun ang dapat. Gamitin ang diskarte para sa diploma at ituloy ang diskarte para makamtan mo ang inaasam mong estado ng buhay. Yun lang for now. And see you next time.